Magandang araw po sa inyong lahat. So, umpisa na po natin ang ating leksyon. So, makikipansin po itong dalawang halimbawa. Tinutukso niya si Jose at saka itong si Jose ay tinutukso niya. Kung mapapansin nyo, parehas po itong dalawang sentence na naglalarawan na yung aksyon ay isinasagawa sa panahon na iyon. Ang ibig ko pong sabihin, pag tiningnan mo yung tao, kitang-kita mo na ginagawa niya ang panunukso kay Jose. Parehas po itong dalawang sentence na ito ay ganun po ang ibinibigay na ideya. Okay? Ang pagkakaiba nga lang po nila ay itong unang halimbawa ay yung ating pinag-uusapan ay siya yung gumagawa ng aksyon. At ang ginagawa niya ay meron po siyang tinutukso. At yun po ay si Jose. Samantala dito naman po sa baba, yung ating pinag-uusapan ay itong si Jose at si Jose ay walang ginagawa. Pero naapektuhan siya sa ginagawa na aksyon noong tao. At yun ay tinutukso siya noong tao. So, yung unang halimbawa ay may ginagawa yung ating pinag-uusapan, samantala dito sa pangalawa ay walang ginagawa ang ating pinag-uusapan. Walang ginagawa ang ating pinag-uusapan. Okay? Okay, makakagawa po tayo ng ganitong klaseng English sentence kung saan yung ating pinag-uusapan po ay siya yung gumagawa ng naturang aksyon kapag susundin po natin itong pattern na ito. Itong subject na kung saan ay yan nga po yung tagagawa ng aksyon at ito po yon, yung she o niya. Tapos susundan daw po natin ng linking verb at ito po yon, yung is. Okay, pero sa Tagalog na mensahe natin, wala po dito yung linking verb. Okay? Tapos, isusunod po natin ay yung main verb na teasing o tinutukso. Okay? Na sabi dito ay yung main verb po natin o yung mismong action na ginagawa ng ating pinag-uusapan ay dapat i-spelling nyo na may ing sa dulo. Kaya kung mapapansin nyo, yung tinutukso ay kapag in English ay may ing sa dulo. Naging teasing. Okay? Tapos yung object naman po, yan yung sasambot ng aksyon. O ang ibig kong sabihin, kaya ginagawa yung aksyon ng ating pinag-uusapan para dito sa object. At ang object po natin dito ay itong si Jose. Okay? So ito po yung pattern.
At ang tawag po dito sa ganitong klaseng pattern ay active voice. Pag sinabing active voice, yung ating pinag-uusapan, siya yung gumagawa. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, may ing po yung ating main verb po dito o itong tinutukso o sa English ay teasing para mailarawan o maipakita na sa panahon na iyon ay ginagawa yung naturang aksyon. Okay? Samantala naman po dito sa baba, kung gusto nyo na sabihin na yung pinag-uusapan ay walang ginagawang aksyon, pero siya ay apektado sa ginagawang aksyon ng iba at gusto nyong ilarawan na dapat sa panahong iyon ay nailalarawan po natin o naipapakita natin na ginagawa yung naturang aksyon, ito naman po yung susundin yung pattern. Subject muna, at yung subject po natin dito ay dapat walang gagawing aksyon, kundi siya yung maapektuhan ng aksyon. Kaya yung subject po natin dito ay itong si Jose, o pag in English ay Jose. Susundan nyo raw po ng linking verb. At ang linking verb po natin dito ay itong is. Sa Tagalog naman ay ay. Okay? Tapos susundan po natin ng being. Okay? Na ito pong being, wala po tayong maitutumbas niyan sa Tagalog. Pero ito pong being, yan po ang tumutulong para masabi na yung aksyon ay isinasagawa sa naturang panahon na iyon. Okay? Kung tatanggalin nyo itong being, hindi nyo po maipapakita o mailalarawan na yung ating pinag-uusapan ay naapektuhan sa aksyon na ginagawa ng iba sa panahon na iyon. Kaya dapat may being. Okay? Tapos yung main verb po. Yung main verb po naman natin dito ay dapat naka-original na spelling. Kaya mapapansin nyo, yung tinutukso dito ay naging tease. Okay? Tapos, sa kanyo isusunod yung doer of the action. Ang ibig sabihin naman po niyan, sino ba ang gumagawa ng action para makaapekto sa ating pinag-uusapan. At ito po yun. Itong her o niya. Okay po. Bali ito pong by, yan po ang tumutulong para maituro kung sino yung gumagawa ng aksyon na nakakaapekto sa ating pinag-uusapan na si Jose. Okay po. So, ang tawag naman po dito sa pattern natin na ito ay naka-passive voice. Na ang ibig sabihin, yung ating pinag-uusapan ay walang ginagawang aksyon, pero apektado siya sa aksyon na ginagawa ng iba. At gumamit po tayo ng being para mailarawan na yung aksyon ay isinasagawa sa naturang panahon na iyon. Okay po?
Okay, magdagdag ideya lang po ako. Ito pong being teased, pag yan ay tinagalog nyo, tinutukso. At sinasabi po ng being teased na yung ating pinag-uusapan po ay walang ginagawang aksyon. Okay? Samantala, ito pong is teasing, pag tinagalog nyo po yan, tinutukso. Pero ang sinasabi naman po ng is teasing ay yung ating pinag-usapan ay may ginagawang aksyon. So, yan po ang pagkakaiba nila. Okay po? Maraming salamat po.